Ikinuwento ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second ang tangka umanong panunuhol sa kanya para mapalaya ang mga inarestong Chinese na sangkot sa operasyon ng iligal na online pasugalan sa Pampanga. At nakatutok si John Consulta.
Nakadetine ngayon ang mahigit isang libong Chinese nationals na nahuling nagtatrabaho sa iligal na online gambling sa Fontana Resort sa Clark Angeles, Pampanga. Pero pagbubunyag ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second, tinangka raw siyang suhulan para mapalaya ang mga ito. Kwento ni Aguirre, nakipagkita siya kay Jack Lam, ang may-ari ng Fontana Resort, at kay retired General Wally Sombrero sa isang hotel sa Taguig noong Sabado.
Sinabi niya sa akin, uh, Secretary, alam mo itong si Jack Lam, isa ito sa, ito ang pinakamalaking online game gaming operator dito sa Philippines. Baka naman pwede kayo, Secretary, for the next years, eh, coming years, eh, ikaw na mag, parang mag-alaga. So sabi kong ganyan, parang mahirap yun ah. Kasi wala pa kayong lisensya tapos pare-release. So ang nangyari, sabi kong ganyan, uh, work on it with PAGCOR.
Tinanong si Aguirre kung bakit hindi niya agad ipinahuli ang dalawa.
Before you could be accused, there must be an overt act of bribery. I would not say that that's already an overt act. Mga pa, kung sa kawan ay pasakalye pa lang, parinig pa lang, patikim pa lang.
Dagdag ni Aguirre, sinubukan din daw suhulan si PAGCOR Chair Andrea Domingo.
Sabi sa akin ni Didi Domingo, eh, binibigyan nga ako ng one percent yan eh. Hindi ko alam kung anong one percent na kung ano, no? Pero billions ang kini ang transaksyones ng mga ganitong mga online gaming.
Sinusubukan pa namin kunan na pahayag ang kampo ni Lam at Sombrero. Kahapon, pitumpu sa mga nahuling Chinese nationals ang tumakas sa kanilang holding facility. Ayon kay Aguirre, kusang bumalik ang thirty Chinese nationals matapos magbanta ang Chinese consul na ipapablacklist sila sa China kapag hindi sumuko. dalawampu't pitong Chino pa ang pinaghahanap pa ngayon ng tracker teams ng Bureau of Immigration. Pinaiimbestigahan ni Aguirre sa N B I kung merong nasuhulan sa mga tauhan ng Bureau of Immigration. Sa ngayon, iniligay na sa hold departure order ang dalawampu't pitong Chinong tumakas. Nagdagdag na rin ng pulis na bantay sa Fontana facility para di na maulit ang pagtakas.
The commissioner has also deployed intelligence officers in, in the detention facility and um, to determine also the extent of whatever activities that had happened. Hindi po naman yan i-condone if there are uh, officials of the Bureau who may be found to have been involved or participated to make the escape possible.
John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.